Hmm. Gusto mo yung tanggap lang yung uh, kung ano man ang meron ka.
Alam niya dapat yung mga responsibilidad niya. Pero ako naman, ano, ano, hindi ko naman sa, kung meron man na, na gustong makipag ano sa akin, hindi ko naman ipapaako yung responsibilidad na para sa mga anak ko gano'n.
Ay, Stella. Hindi pwede yon.
Hmm? Pwede yun.
Hindi pwede yon. Hindi pwede yon.
Pwede yun. Bakit naman po hindi?
Kasi doon mo nga malalaman kung seryoso sa yung lalaki. Di ba? Ang pwersa mo o yung kakayahan mo, kung sakali, doon mo na magagamit. If ever na hindi niya kaya, kailangan niya ng tulong, doon na lalabas yung pansarili mong kita. Di ba? Yung sasabihin mong, ikaw na, itabi mo, ako na. Ganon. Pero yung sasabihin mo na, ay may anak ako, ako bahala sa anak ko, kahit maging tayo.
Hmm.
No.
Ganun yun.
Kaya ka nga papasukin niya nga yung buhay mo, kasi di ba, tawag sa inyo, magpartner. Kung anong meron ka, sa kanya yun. Kung anong meron siya, sa'yo yun. Tama? Ibig sabihin, magsasama kayo na, kumbaga, nagbibigayan sa bawat isa.
Pwede din.
Hindi yung, di ba, wala, di pa yung nagsasama, may pride ka na. Ba't di ka na lang maglaba? Di ba?
Oo, yun yun. Yun kung
Yun nga, sa totoo lang, yun, yun nga yung purpose natin, ba't tayo naghahanap ng partner eh? Para may katuwang, may katulong, may kaagabay, may karamay. Tama?
eh kung gusto niya naman din naman na natulungan ako, di okay. Pero pag,
Mali nga yun ng man- mindset na yun.
okay, sorry naman po.
Mali nga yun. Hindi, eh kung gusto, di ba?
Mm.
Wala siyang, wala siyang choice. Dapat, tutulungan ka niya. Di ba? Kasi una sa lahat, hindi, ka, hindi mo naman siya pinilit. Siya naman yung mag-i-insist sa sarili niya na pasukin niya yung buhay mo. Tama? Ibig sabihin, kung anong meron ka, responsibilidad niya.
Mhm.
Ah. Maniwala ka sa akin, hanapin mo yung hinahanap mo. Tignan natin kung maging successful. Hindi, totoo. Kasi ang magiging mindset niya ay okay lang, maging kami. Hindi ko naman responsibilidad yung anak niya. Hindi siya ma-challenge. Hindi siya mape-pressure. Di ba? Ang iisipin niya lang, ikaw. Ikaw lang. So okay lang ba sa'yo na ikaw lang yung papaki- pakikisamahan niya, hindi niya iintindihin yung mga anak mo? Mali nga yung mindset na yun eh.
Di ba? Mas maganda kasi una sa, sa una pa lang pahirapan mo na yung lalaki. Kasi doon mo yan malalaman kung aayaw o hindi eh. Kasi kung seryoso, kahit mahirap yan, tutuloy pa rin yan. Di ba? Eh kung una pa lang, pinapakita mo na ng kaluwagan. Wala, lalaki ulo nun. Ano sasabihin sa'yo someday kapag naghihirap ka na hindi mo na kaya? Di ba ang sabi mo nung nagsama tayo, ikaw bahala sa anak mo? Tapos ngayon, hingi ka ng tulong sa akin, pipilitin mo ako, nagagastos sa anak mo. Gusto mo ba marinig yun? Sa maging kapartner mo? Paano kung isumbit, isumbat niya sa'yo? Di ba nung nagsama tayo, sabi mo, ikaw yung magsasalba ng anak mo, ikaw gagastos sa anak mo, responsibilidad mo yung anak mo, at wala akong pakialam sa anak mo. Ikaw lang intindihin ko. Paano kung sinasabi niya sa'yo yun? E di, tabla ka ngayon. Di ba? Tama, mali. Hindi kasi ganito kasi yan na, uh, Becca. Hindi naman kasi lahat ng lalaki pare-parehas, pero may mga lalaki kasi na tinitake advantage nila yung pagiging single mom ng isang babae. So, yung iba, hindi naman lahat, no? Sasabi nila, ay single mom to, madali lang to. Lalo na sa sinabi mo. 'Di ba? Na, ay hindi mo kailangan problemahin yung anak ko kasi anak ko yan. Ako bahala dyan. Kahit hindi ka magbigay, hindi mo suportahan yan, ako bahala dyan. Mali yun. 'Di ba? Ano yan eh? Pasalamat ka na lang kung uh, yung partner mo tinutulungan ka talaga. Kung hindi, yung kapasidad mo o yung capacity mo bilang isang babae, doon na yun lalabas. 'Di ba? Hindi yung ako na bahala dito. Wala, ano yun eh. 'Di ba? Yan kasi yung mindset ng isang uh, couple na kanya-kanya. So mahirap mahirap umasinso kapag sa una pa lang wala na, biyak na kayo eh. Iba yung direksyon ng isa, iba yung direksyon ng isa, iba yung desisyon ng isa, iba yung desisyon ng isa. So paano kayo maging successful sa tingin mo kung meron kayong sari-sariling mga desisyon? Una sa lahat, importante pinansyal ah. Ah? To, ilang taon ka na ba? twenty?
Wait.
twenty-eight ka pa lang. Ako, thirty-one na. Hindi ko naman sinasabi na mas malawak yung karanasan ko sa'yo. No?
Pero ako, galing din ako kasi sa hirap. No? Nakikita ko rin yung mga mas matanda sa akin kung ano yung napagdaanan nila sa buhay. So, marites ako. Okay? So, mahilig ako makinig, mahilig ako tumingin sa problema ng iba na hindi ko problema. Pero hindi ako nangingialam. Because the reason is I want to learn from them. No, gusto kong matuto sa problema nila na pag dumating sa akin yung panahon na yun, na dumating sa akin yung problema na yun, alam ko yung gagawin ko. Tama? So, paano kayo maging uh, magkasundo? Kung alam nyo guys, sa totoo, totoo lang sa hindi, importante yung pinansyal sa isang relasyon. Maniniwala kayo sa akin, pag wala kayong pera, mag-aaway kayo. Tulad niyan, sinasabi mo, ay, ang anak ko, ako bahala dyan. Eh, paano? Sa lahat ba ng pagkakataon, malakas ka? Sa lahat ba ng pagkakataon, kaya mo magtrabaho? Eh, paano kung may sakit ka? Huwag naman sana, hindi ka nakapagtrabaho ng dalawang linggo, tatlong linggo. Wala kang kita. Sino ngayon ang magpo-provide sa anak mo kahit nandyan siya? Diba? Isabihin mo, love, baka ikaw muna pwede, ikaw muna bahala sa mga anak ko. Ay kung sasabihin niya sa'yo na, di ba, nung nagsama tayo, sabi mo, ikaw bahala sa mga anak mo. Sige, patayin niyo ako ng ilaw dito. Okay ah. Ganito kasi yan, Becca, ano? Dapat, una pa lang, pag nagkaroon ka ng karelasyon, i-impart mo talaga doon sa lalaki na part na yung anak mo sa relasyon nyo. No? Kasi hindi mo alam yan, Becca, kung sinabi mo na kahit wala kang pakialam sa anak mo, sa anak ko, ako bahala dyan. Paano pag naging kayo talaga tapos nagkaanak kayo? Alam mo magiging conflict doon? Ha? Magkakaroon ng favoritism yun. Iintindihin niya yung anak niya mismo sa'yo at pwedeng pabayaan niya yung anak mo sa iba. Gusto mo ba mangyari yon? Masakit yon para sa isang ina na yung tatay o yung padre de pamilya merong pinapanigan o merong uh, kumbaga binibigyan, tapos yung iba mong anak hindi binibigyan, di ba? Masakit sa mata yon. Masakit sa puso't damdamin yun. Kaya una pa lang, dapat mo nang ipaintindi, wala siyang magagawa. Kung ayaw niya, edi hayaan mo. Ang daming lalaki sa mundo. Di ba? Alam mo naman yung worth mo, di ba?
Kasi ano yun eh, tawag dito, kawawa yung mga bata. Iyak lang ako, guys. Hindi, totoo yan, Becca. Lalo dalawa anak mo. Eh, paano kung naging kayo talaga? Tapos nagkaanak kayo. Diba? Halimbawa, anak ko yung isa, oh. Anak, ito para sa'yo, oh. May binili ako para sa'yo. Tapos titingin-tingin lang yung dalawa, oh. Walang binigay. Gusto mo ba yung ganon? Dapat una pa lang, i-impart mo sa kanya na kahit hindi sa'yo to, akuin mo na sa'yo to kasi pinasok mo yung buhay ko. Pinayagan kitang maka-score sa akin, tapos ganyan, isa lang yung papanigan mo. Wow, ah. Uh, siguro naman, hindi natin kasi si Becca pwedeng i-judge, mga kaibigan, mga guys, ano? Kasi nga, based on uh, her experience, hindi natin alam. Baka naman kasi meron siyang pinagdaanan na hindi natin alam yung punot dulo. Kasi, kaya gayo, ganun yung naging mindset niya. Diba? Hindi natin alam. Kaya hindi natin pwedeng i-judge o pangunahan siya. Sa atin, sinasabi lang natin ang pwedeng mangyari, wag naman sana in the future. Kung ganun klaseng mindset yung susundin niya. Diba? So, gusto ko sana sa umakyat para kay Ma'am Becca, yung seryoso at totoo natanggap yung tat- dalawang anak niya. Diba? So, again, taga saan si Ma'am Becca?
Cagayan po.
Cagayan. Ayan. So, taga Cagayan, twenty-eight years old, may dalawang anak. So, sa gustong umakyat, no? Naway uh, seryoso kayo at uh, huwag niyong pabayaan yung babaeng ito kasama yung uh, dalawang anak niya.
Wag na po.
Naging pastor na ako dito, sir. Jemmy, open cam.
Ako, ayaw ko na. Baba na ako. Wag na lang, wag na lang.
Ayaw mo na? Ay, hindi, saglit lang. Huwag ka muna bumaba. Ah, may tanong ako sa'yo, Becca. Magagalit ka ba sa akin?
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, oh, okay lang yan. Ah, ako dito, Becca, sinasabi ko lang yung, uh, sabi ko nga dito, kung alam mong uh, mapakinabangan mo, observe mo. Kung hindi mo pakinabangan, huwag ka magbasa ng comment kasi. Ako intindihin mo. Ayokong nagbabasa ng comment yung uh, guest ko kasi nga, marami ka talaga mababasa dyan. Mga keyboard warriors yan eh. Huwag ka nga magtingin sa baba. Igel mo ako ba? Tusukin ko ilong mo. Kung alam mo uh, mapakinabangan mo siya, sabi ko, i-absorb mo. Pag hindi, hindi, palipas oras, palipas mo sa tenga mo. Ganun lang. Sabi ko nga, hindi naman, hindi naman, hindi ka naman namin pwedeng i-judge eh, kasi hindi naman namin alam at hindi namin naranasan yung napagdaanan mo before. 'Di ba? So, it's your choice naman. Sa akin lang naman kasi, ako kasi ano talaga, pagdating sa bata, malapit kasi loob ko talaga sa bata.
'Di ba? Wag naman sana, pero 'di ba? Sinasabi ko lang na yung possible na pwedeng mangyari, 'di ba? Malay mo hindi mo naiisip na may ganung palang sitwasyon, 'di ba? Eh kung naisip mo, ay oh, tama pala no. 'Di ba? Kasi ganoon naman pala dap, ganoon naman talaga dapat. Bilang lalaki, kung pasukin mo yung mundo ng isang single mom, wala kang magagawa. Kung anong meron siya, dapat tanggapin mo yun, hindi yung la- nanay lang. 'Di ba? Kasi package na yun eh, hindi naman nila kasalanan na naging single mom sila nung nakilala ka. Nung dumating siya sa buhay mo. 'Di ba? Eh kung nauna sana siya, eh di hindi ka naging single mom, 'di ba? Hindi naman kasalanan guys yung pagiging single mom kasi kung kasalanan yan, sabi ko nga, masikip na ngayon yung kulungan. 'Di ba? Sa sobrang dami nila. So, ano lang yan, sabi nga 'di ba, trial and error. Kumbaga, bunga lang yan ng pagkakamali, pero ibig, hindi ibig sabihin ay susuko ka na sa buhay mo. 'Di ba? May mga anak ka pa, may inspirasyon ka. Yun lang ang gusto kong sabihin sa'yo na kapag nag-boyfriend, kahit boyfriend lang yan ah, i-impart mo talaga sa magiging boyfriend mo na may anak ka. Responsibilidad. I-practice mo sa kanya na ano, kahit boyfriend mo lang siya na father figure. Ganon. Kasi hindi mo alam eh, kahit sabihin mong boyfriend lang yun, pwedeng maging, maging tatay talaga ng mga anak mo yun someday. Kaya una pa lang, kumbaga sa aso, kailangan mo ng alagaan at mansuhin para umamo. Ganon yun. Para din naman sa'yo yan eh. Ako hindi kita ginajudge. I want to share kung naman ang gusto kong sabihin. Kung ayaw mo makinig, walang problema. Kung gusto mo makinig, thank you. Dahil ay, sinabi ko, alam ko naman na mapakinabangan mo eh. Di ba? So, yun lang. Basta hindi kita ginajudge kasi nga hindi ko man naranasan yung naranasan mo. And totoo talaga na mahirap yung uh, buhay ng isang single mom. Kasi ikaw ba naman tumayo bilang nanay at tatay ng mga anak mo? Napakahirap. Diba? So, I want to say sorry, uh, Becca, kung sa tingin mo ay napagalitan kita. Hindi kita pinapagalitan. You treat me.
Doon muna ako sa kwarto ko.
You treat me as kuya. Okay? So, walang problema yun. Sa mga basher sa baba, yun ang babasher, huwag mo intindihin yan. Mamaya, ako yung uh, uokray sa kanila. Puputulan ko ng mga daliri yan. Charot! Ah. Alam mo ba, Becca, dito sa live ko, marami nang umiyak, maraming umiti. Basta lahat. Halo-halo emosyon dito. It's normal na umiyak ka, walang problema yan. Ganun talaga. Kasi, kung iintindihin mo kasi yan, yung mga negative comment, no? Sabi ko nga sa kanila, karamihan sa mga nagja-judge sa mga single mom, mga dalaga. Hindi lahat, pero karamihan. Sabi ko nga, di ba? Kung makapag-judge sa makapag-judge ka sa isang single mom, grabe. Bakit? Lahat ba ng dalaga virgin pa? Hindi, di ba?
Eh kung siya naging single mom pero isa lang naging lalaki niya. Pero ikaw single, pero sampu lalaki mo. Sino mas maluwag sa inyo? Parang ganun ba? Huwag mong tirahin yung iba kung alam mong mas malala ka pa sa kanya. Sabi ko nga, sinasabi nila sa mga single mom, ay, ang landi niya kasi single mom. Di ba? Pero wag na wag mong antayin, ikaw na babae, na maging single mom ka rin. Pag dumating sa punto na ikaw ay naging single mom, saka mo sabihin sa sarili mo na mas malandi ka pa. Di ba? Kasi alam mo na na malandi yung single mom, di ba? Sinabihan mo na malandi yung single mom, tapos nag- dumating sa punto na naging single mom ka. Ngayon mo sasabihin sa sarili mo na mas malandi ka. Mm. Sakit, di ba? Kasi yung katotohanan. Kung ayaw mo mangyari sa'yo, huwag mong gawin sa iba. Di ba? Sa halip na pagsabihan mo, i-guide mo, di ba? Mas lalo mong binababa yung pagkatao. Dinidegrade mo yung tao. Mali yun, guys. Ako masakit ako magsalita. Direct to the point ako magsalita. Pero pakinggan mo, may punto. 'Di ba? Kasi yung tao kapag hindi mo sinabi yung totoo, hindi mo dinirect to the point yan, hindi makikinig yan. Hindi, pag hindi nakaramdam ng sakit yan o hindi talaga natamaan, hindi matututo yan. 'Di ba? Tsaka sa mga sinasabi ko dito guys, hindi lang kayo natututo. Pati ako. 'Di ba? So ganun lang yun. Huwag niyong i-judge yung, uh, lalo na naiinis talaga ako kapag babae yung nasa taas tapos yung nagko-comment babae. Naiinis talaga ako. 'Di ba? Oo. Kasi dapat nga suportahan mo yan eh. Kasi kapwa mo babae yan eh. 'Di ba? Sabi ko nga wala tayong karapatan mag-judge sa isang tao, lalong-lalo na kung hindi natin alam yung nangyari sa kanya. Baka kasi siguro guys kapag siya yung nangyari, yung nangyari sa kanya, hindi mo kakayanin, magpakamatay ka pa. 'Di ba? So ganun lang kadali. Kaya sa mga gustong magmahal ng mga single mom guys, pag-isipan nyo na maigi kasi hindi basta-basta ang uh, responsibilidad yung papasukin nyo. Ha? Huwag yung sabihin na okay lang yan, single mom naman yan eh. No. Sabihin ko sa'yo, mapa-single mom at hindi single mom, parehas lang yan. Pag bumuka, parehas lang yan pakiramdam. Diba? Yung iba dyan, mas magaling pa nga sa ano. Ah! Charot.
Napangiti lang kita eh. Hindi totoo. No? Bilang isang lalaki guys, no, marunong kayo, uh, matuto kayo manindigan. Lalo pag may anak yung babae. Pag hindi nyo kaya, no, matras kayo. Pero sa palagay nyo, wala na, sa, para sa akin, wala namang hindi kakayanin eh. Lahat yan pwedeng gawa ng paraan. Legal na paraan. <clears throat> Kasi alam mo ba, Becca, sa live ko, ninety-nine point nine percent puro single mom yun nandito. Konti lang single dito, Becca. Ito talaga yung puntahan ng mga single mom. Totoo. Kaya hindi ka nag-iisa. No? Kaya ako galit sa mga babae na nagko-comment sa single mom, tapos siya single mom din. Na. Hmm. Matutuhog talaga kita. Charot. Hindi. Hindi totoo. So, paalala lang sa mga lalaki guys, no? Pag hindi nyo kaya, huwag nyo nang itry. Lalo pag uh, nakilala na kayo ng anak ng babae, no? Huwag na huwag nyong gawin yun. Huwag na huwag nyong gawin yun. Kasi kung wala kang pakialam dun sa nanay, sa anak niya magkaroon ka ng pakialam. Bakit? Kasi yung anak, naghahanap niya ng pag-aalaga, kalinga, o isang pagmamahal ng tunay na ama. Ha? Kapag nakilala ka na ng bata at nasanay ang bata na may merong nagke-care sa kanya, may nag-aalaga sa kanya, tapos biglang mawawala ka, bibigyan mo ng trauma yung bata. Okay lang sa nanay eh. No? Kahit sabihin na natin okay sa nanay kasi ang nanay kayang intindihin ng nanay yun, kayang, kayang kontrolin ng nanay yung emosyon niya. Pero yung bata, kapag nasanay na nandyan ka at bigla kang nawala, sa tingin mo, ano atake doon sa bata? 'Di ba? Parang tinanggalan mo ulit ng uh, pangalawang pagkakataon na magkaroon ng sariling ama yung mga bata. Kaya kung gusto nyo, laro-laro lang. Huwag nyo nang i-attempt na makilala yung mga bata. Wala naman problema yung gusto nyo maglaro o nagkasundo kayo ng babae at lalaki na, ay, ganito lang tayo. Kung alam mo sa sarili mo na hindi ka pang matagalan, huwag ka nang mag-attempt na, mag, na makilala ka ng mga bata. Kasi yung bata, guys, naghahanap talaga yun ng uh, kalinga ng isang ama. Paano pag ang bata nasanay na nandyan na yung papa niya, daddy niya, kahit hindi totoo niyang tatay. Tapos bigla kang nawala. Dahil ayaw mo na, nagsawa ka na. Tol, kawawa yung bata. Huwag ganon.
Hindi para sa atin to lahat, guys. Hindi lang to para kay Becca. No, alam ko maraming single mom na nakikinig dyan o nanonood dyan. Pati sa akin, guys, lesson learned din yan sa akin. Kumbaga, kumbaga ano din yan sa akin eh. Ah, tawag dito, precautions na hindi ko rin gagawin. Kasi nga, 'di ba, sinasabi ko, 'di ba? The, the way kasi na sinasabi ko, mas nare-remind din ako bilang isang lalaki. Ha? Hindi lang naman kayong nare-remind dito, guys eh. Kasama ako doon. So, yun lang sa akin. Kapag hindi ka seryoso sa babae, kung gusto mo laro lang, at nagkasundo kayo ng babae, huwag kayong mag-attempt na magpakilala sa anak na tatay kunwari, no? Tatay ko, no? Kasi ang bata kapag nasanay yan na nandyan ka, kahit hindi ka niya tatay, hanap-hanapin ka nun. Ngayon, ano sasabihin ng nanay? Di ba? Mapapagod yung nanay kakasabi na wala na, nasa malayo nagtatrabaho. Oh. Hanggang sa mapagod na lang, nalunod na sa sabaw yung tatay mo. Di ba? So, gaano kasakit yun bilang isang ina? So, wag ganon. So, tatanungin kita, Becca. Naghahanap ka pa ba? Okay lang yun.
Wag na lang, wag mo na lang muna, host.
Sige. So, sabi ko nga ulit, Becca, ano sa'yo kung uh, i-absorb mo yung sinabi ko o hindi. Walang problema. Ako, hindi naman ako nagmamagaling. Ako, I'm trying, I'm trying my best to explain kung ano yung alam ko. Baka hindi mo alam. Pero kung alam mo na yan, nasa iyo yan. Diba? Kung i-accept mo, maraming salamat. Kung hindi, maraming salamat pa rin kasi umakyat ka dito. Basta ako, hindi kita ginajudge. You treat me as kuya. Okay? So, maraming salamat sa pag-akyat mo dito, Becca. Naway uh, makatagpo ka ng lalaking para sa'yo. Anytime, pwede kang bumalik dito. Okay?
Lagi akong nanonood sa'yo, host.
Maraming salamat. Tsaka lagi mo tandaan, yung lalaki, lalaki lang yan. Huwag na huwag mong ipagpapalit yung anak mo sa lalaki lang. Okay? Number one priority yung anak. Kasi yun yung magiging kayamanan mo, yun yung mga kaagapay mo, karamay mo hanggang sa pagtanda mo. Okay? So maraming salamat. And sorry kung napaiyak kita. No, balik ka lang dito pag gusto mo umakyat. Sige, maraming salamat, Becca.
Thank you, thank you.